Hi, good morning, guys. It's Friday. Ayan, paubos na yung kape ko. Ngayon ko lang naisip na mag-vlog. By the way, ang dami na talagang nangyayaring changes na naman ngayon dito sa Canada. <clears throat> Especially dun sa mga TFW or temporary foreign worker na hindi marirenew ang mga contract or walang pathway for permanent residence. Eto, tignan nyo to, guys. So, ang pinakamarami is Ontario. Ng 2024, around 200,000, and then ngayong 2025, nasa 300,000. So, ang total is nasa 500,000. So, madami yon. Nandito yung mga provinces na ma-expire or na-expired ang PR na walang pathway for PR. So, hindi ko alam kung nadagdagan siya or nabawasan, but yan lang yung nakita ko. You can also check it by yourself for confirmation. I am just sharing some knowledge with you guys. Thank you for watching.